Ilagay mo ito sa iyong hapagkainan upang ulanin ka ng swerte sa buong taon. Maraming blessing ang darating sa inyo. At ito po ay mag-attract ito ng napakalaking halaga ng pera. Guys, kung lagi kang nagigipit guys, subukan mong maglagay nito sa iyo pong misa. Magdala po ito sa inyo ng tuloy-tuloy na swerte ngayong pong taon ng 2025. Hello mga kaswerte, kumusta? Welcome to our YouTube channel, Inday8 Buhay Probinsya. Kumusta na po ang lahat? Luzon, Visayas at Mindanao, magandang gabi po, magandang umaga, magandang tanghali po kung anong oras mo mapanood ang ating video. At shout out po sa lahat at sana po sa oras na ito habang kayo po ay nanonood sa ating video ay nasa malusog at walang mga problema ang bawat isa. At tanging dasal ko po sa inyong lahat kung ano po ang iyong mga pangarap. Sana po nitong taon ng 2025, wish ko po na ipagkaloob po sa inyong lahat. Kasama ko po kayo guys sa ating mga dasal araw-araw. At guys, kailangan po magiging positibo lamang po tayo. Okay? Para sa ganon, ma-attract mo yung mga pangarap mo na magiging reality na po. Okay guys? So, wag po kayong mawala ng pag-asa kung nitong taon 2024 na nakaraan, kung hindi mo pa nakuha ang iyong mga dream, yung mga pangarap, be positive guys. Nitong taon ng 2025 na makuha mo yun or makamit mo yun. Ako guys, tested and proven ko na po, no? Ang dami ko na pong mga kahilingan binigay po sa akin ng ating Panginoon. So, be positive lamang po. And then, be humble. Okay? So, ngayon po guys, no, ilagay mo po ito sa iyo pong lamisa or misa. Lamisa sa Bisaya, misa. Sa hapagkainan, ito po, makakatulong po ito, itong tatlong bagay na ito, makakatulong po ito sa inyo para pumasok ang swerte sa kabuhayan, sa pananalapi, at swerte po sa buong tahanan. Okay, kung gusto mong tuloy-tuloy na pasok ang swerte, no? Tuloy-tuloy na pumasok ang swerte, gawin ninyo po ito every full moon. Kada buwan po guys, every month po, no? Tuwing full moon, palitan ninyo po ito. And then continue pong ilagay sa iyo pong hapagkainan. Ito po ay makakatulong po ito para pumasok ang gaan ng pasok ng pera, tuloy-tuloy na pasok ng pera, and unexpected na mga blessing na hindi po ninyo ini-expect na darating sa inyo. Okay? So, gawin ninyo po ito guys sa umaga po ng full moon. Okay, pagising ninyo sa umaga, gawin ninyo po ito ngayon pong first full moon sa taon, itong January. Ang gagawin po ninyo guys, mag-ready po kayo ng mga baso or mga garapon na maliit. Ganito lamang po guys. Okay? And then, ang isang, tatlong ganito po ang ihanda po ninyo. Kailangan po may takip siya guys. Ayan. So, ang gagawin po ninyo, Sa unang baso, lagyan po ninyo ng tubig. Punuin po ninyo ang tubig. Bakit ang tubig? Ang tubig po, para po ito magaan ang pasok ng pera and then malamig po ito. Malamig sa loob ng bahay kasi nag-attract po ito ng blessing at positive energy. Okay? So, natural na mga tubig lamang po. For example, kung may tubig kayong makukuha tubig ulan, mas maganda rin ang tubig ulan. Pero kung wala naman po, pwede po kayong gumamit ng tubig po sa gripo ninyo or sa faucet po. Okay? So, punuin po ninyo ang baso, guys. Baso or garapon na maliit. Itong mga ganito po. Okay? So, ang next natin, ilagay sa isang garapon na maliit. Pareho ang sukat, guys, sa tatlong garapon. So, ang ating asukal. Ang asukal po, guys, ang tamis nito, guys, mag-attract po ito ng kasaganaan sa pananalapi. Okay? Punuin po yan ng asukal. <clears throat> Guys, pwede po white sugar. Pwede asukal na puti, pwede asukal na pula. Okay? Punuin yan. And then, ang next, ito pong bigas. So, ayan. Kung mayroon kayong malagkit, guys, pwede kayong gumamit ng malagkit na bigas. Okay? Pero kung wala naman po, yung bigas na lang na, yung mga ordinaryong bigas po. Okay? Ayan. So, itong tatlong garapon na ito, ayan, kailangan puno pareho. Okay? Kailangan po puno. Pagkatapos, kailangan may takip itong mga ganire. Okay? So, kailangan natin yung mga empty ng Ladies Choice. Ladies Choice, yung maliliit. Okay? Huwag po yung plastic, guys. Kailangan po, ayan, clear. Babasagin po, no? Clear na bote or garapon at babasagin at saka walang print. Okay? Huwag po yung plastic na lagayan. So, ang gagawin po ninyo yan, ayan, pagising mo sa umaga sa araw ng full moon, mismo sa araw ng full moon, pagising mo sa umaga, ayan, i-ready mo na yan, and then magsindi ka ng kandila, magdasal po kayo. Magdasal kayo ng taimtim na itong taon ng 2025, yan, itong taon ng 2025, ito po ay magkaroon ka ng kasaganaan at swerteng tuloy-tuloy po sa pananalapi, sa kabuhayan. At guys, kung kayo man po ay may mga pangarap, ipagdasal natin na makamit itong taon na ito. Okay? So, ang gagawin po natin ito, guys, ayan, Takpan mo po ito pagkatapos mong nagdasal. Takpan lamang po itong mga garapon na ito. Pagkatapos, dyan mo ilagay sa sentro po ng iyong table, kung saan po kayo kumakain. And then, halimbawa, maliit lang yung table niyo, pwede niyo itabi pag during kumakain po kayo. And then, ibalik siya sa pinakagitna. Yan. Ito po guys, magdala po ito sa inyo ng swerteng tuloy-tuloy. Sunod-sunod po ang dala nitong swerte sa inyo. Okay? So, kailangan lamang nagiging positibo po tayo. And then, be positive, be positive, be positive. And then, syempre po, hard work, sipagan po natin. Kung may mga pangarap po tayo, lalo po tayong magsikap. Sikap, sipag, and then dasal. Positive, positive mindset. Itong taon na ito guys, ayan, makuha mo kung ano po ang iyo pong mga pangarap. Okay guys? So, kailangan po, simple lang na parang wag mong masyadong baga sa ano, kailangan kalma ka lang. Okay? Kalma ka pero sabayan mo ito ng sipag at tiyaga. Ayan guys, no? And then, ang gagawin po dito guys, every month, ayan, asukal. Ayan, every month po, or buwan-buwan, every full moon, palitan mo ito. Sa next full moon, sa February na full moon, gamitin mo na itong asukal, gamitin mo na. Then, kumuha ka ng bagong asukal, ayan, palitan mo po ito. Ganun pa din yung lalagyan, parehong lalagyan, pero palitan mo ang loob. Hugasan mo lang yan ng maayos. Ganon din ang bigas at saka yung tubig. Ito po guys, magdala po ito sa iyo ng kasaganaan ngayon pong taon ng 2025. Ayan. So, kayo po guys, ano po bang mga pampaswerteng ginagawa ninyo? Okay? Comment po kayo sa baba. So, ito pong topic natin ngayon. Kung sa tingin po ninyo ay makatulong po ito sa inyo, ayan, gawin mo na kaagad. Okay? Kailangan lamang palitan siya every full moon. So, magbago po kayo, maglagay na naman po kayo ng panibago. Ganon din, mag-wish kayo ng taimtim. Okay? Magdasal po tayo na itong taon ng 2025, makuha mo ang iyo pong mga dream, mga pangarap. So, ayan, maraming salamat po sa inyong lahat, guys. At shoutout po sa lahat, Luzon, Visayas at Mindanao. Ganon din ang ating mga kaibigang OFW. Mabuhay po kayong lahat. Lagi kayong mag-ingat, guys. Okay? Importante, guys, alagaan po natin ang ating sarili. And then, kasi guys, makikita po ang pera. Ang pera po guys, makikita natin yan. Pwede tayong kumita, pwede tayong mag-earn ng money. Pero guys, ang ating health, alagaan natin yan. Okay? Okay guys. So ayan, thank you so much everyone. God bless everyone. Don't forget to give a like. Share this video to your family and friends. And subscribe mo na rin kung hindi ka pa nakapag-subscribe. Thank you so much. God bless everyone. Mabuhay po kayo. Bye-bye po. See you for the next one. Bye!